Lira, asan tayo?
Ay, kabagera itay. May swimming pool na pala sa Adamya.
Asan sila Hara Danaya?
Ay, oo nga no. Adamya ba to o mundo ng mga tao? Tara tayo, magtanong tayo. Kuya, asan kami?
Sa Taytay Rizal kayo.
Taytay Rizal? Mundo ng mga tao?
Ewan ko sa inyo.
Taray nito, gamitan kita ng magic dyan eh, na makita mo. Tay, nasa mundo ata tayo ng mga tao.
Mundo ng mga tao? Paano tayo nakarating dito?
Oy, Tay, bakit ka sa akin nakatingin? Wala akong ginagawa ah. Judgmental nitong tatay ko.
Kung hindi ikaw, sino may pakana?
Hindi kaya nasira ang Ivictus Kemi natin kaya dito tayo napunta?
Maaari. Hanapin natin sila Alena.
Okay, wait. Pero hindi pwede ganitong suit natin. Pagtatawanan tayo. Wait. I have a bright idea. Magmamagic ako ng damit pang tao. Parang nung ginawa namin nila Mira dati.
Ginawa niyo ni Mira?
Wala yun, Itay. Tara, doon tayo. Gosu, Jesu, Ivijana, Lando, Eva S.
Lira, ano ito?
Itay, ganyan talaga sa mundo ng mga tao. Ganyan ang mga damit. Tsaka hindi ko na gagamitin ang Ivictus ko para makagala na rin tayo. Father and daughter bonding.
Lira?
Tara na, Itay! Let's go sa go!
Lira! Lira!